Hello, good morning mga kaswerte. Ayan, so andito po kami ngayon sa may Coles dahil po gagala kami ng aking kapatid. Tapos namili kami ng namili kami ng baon.
Thirteen dito eh. Hindi lahat na.
Ayan, so may baon na kami sa car. Tapos kukuha pa kami ng iba pang pagkain. Ayan, tapos ah, two, two for six.
Twelve dollar na. Two four six na.
Is that, what's that? Two for six.
Isa lang naman oh.
Ah, how much is that? Ayan, so bibili kami ng roasted chicken, baon namin. Kasi magpipiknik kami sa may Weir. Ayan. So, two months na po pala ako ditong hindi nakapasyal. So, and then, hello sir. Ayan, so <laughs> may nakasalubong kasi akong <laughs> nagtutulak ng cart. Pero buti na lang mabait, nag-smile siya. <laughs> Ayan, so, ayan. Bibili pa kami ng bread. What's that?
Ate kaya di bread.
Ah, what's up?
Yeah.
So, ayan, dito. Dito ako namamalengke ng seafoods. Ayan. Manang. Uy, quick sale, oh. Kaya lang wala tayong ano. six dollars thirty-two lang siya. Yung shrimp. Dapat pala kanina nagpunta tayo dito.
May ulo tata?
Hindi ko nga alam eh. Hindi naman siguro masisira. May ice naman. May ice king naman. Kunin mo na.
Kunin isa.
Ah, bakit isa? Kunin na lahat yan. Bayaran ko mamaya. Ayan na, kunin mo na lahat yan. Ayan! Ang saya-saya ko kasi sabi ko babalik ako bukas pero bibilin ko na kasi naka-quick sale sila. eleven dollars naman pala oh.
Ano eh? Six. Was eleven. Can I get three this please?
Ah, ah, how much for this one, please? Each, yeah, for each ones?
Same six.
So this one's seven twenty-three, six seventeen.
I'll get them all. <laughs> Thank you. Ayan. Saan? Ganak na rin. Ay, pangatong data.
Um, so yeah, um, I might get.
Ayan, so <laughs> binili ko na lahat yung prawns kasi ito kasi yung aking uh, talagang gustong bilhin dito sa may Wodonga kasi sa Euroa kasi bumibili ako ng shrimp pero yung naka-frozen po siya pero fresh naman siya na naka, yung hindi siya naluto. May mga iba naluluto na tapos ayun.
Six pa kami data.
Pero dito kasi gusto ko kasi yung shrimp dito na may ulo.
Katalang nga.
<laughs> Ayan. <laughs> So dahil nagmamadali yung aking kapatid, ayan. Andun na siya. <laughs>
Uni ka abol mo trata na dais na.
O yan, bili ako nito. Pwede rin yan. Oo, ito.
Kasya data?
Oo, pwede na to. Magkano to? Ito na.
thirteen dito yun eh.
Oh. Ayan, bibili kami ng, ayan oh.
Or eleven fifteen basta.
Ayan na.
Kanta to ti ice
Oh, ito na half price oh.
Alin? Kita man niya datay.
Ito oh.
Uh, Sistema Clips.
Ayan oh. Nakasave.
I T plus kunana.
O, yan na. Mas malaki. Nakasave pa ako. Ayan, para hindi masira yung aking shrimp. And then, mag-uuwi pa ako ng iba pang mga pagkain bukas. So, ayan na. Kinuha ko na yung malaking Tupperware. Ayan. Kasi, um, chips. Uy, may tumbler, oh. Nawala kasi yung aking tumbler dito sa may Coles. Kaya, balak kong bumili. Kanang Yakult. Eh, dito na. Lagay mo na dito. Ayan. So, san-, sana hindi mabagot yung naghihintay sa car. <laughs> two for seven. Ayan. So, kuha ka ng chips.
two point seven.
Ayan, oh. Doritos, masarap yan. Oh, ayan, oh. Lagay mo dito, oh.
Okay na.
<laughs> Yeah, let's go.
Tama na to.
<laughs> Ubos na. Babayaran ko mamaya yung ano, yung mga shrimp. Ayan. So, ito talaga yung aking gustong bilhin dito. Ayun, ano yan, jelly? Ayan.
Plain jelly.
Ayan, ubusin na <laughs> ni Jasmine. Paborito niya yung jelly. Ayan, so, ayan. Mabigat po siya. <laughs> Ayan, so, today's video nga pala ito, gala. Ayan, so, ayan, thank you for watching mga kaswerte. Ayan, please, uh, don't, please don't forget to like and subscribe for more videos and hit the notification bell, okay? Bye! See ya!